Hindi man nagataong kulkol. Hindi man mga nagataw siya.
But di, oh,
Kitol, kung nagtaw si Rocky, kung nagtaw siya, hindi man ako mareklamo.
di mo,
Siyempre, mareklamo ako, hindi man nagatao.
di,
Ano mang masabi mo? Mautikong ka, Kapitan. Amang mautikon. Sinungaling ka.
ano nga na ang pigdagit ko sa imo?
Sige na, ma'am.
Itara mo daw sa pigdagit ko sa imo na marumduman mo kung ano itong dinagit ko
Sabihin mo, ma'am.
Catanduanes kaya ka.
sa imo. Ang gusto mo nga ning mangyari, dire-diretso magtrabaho sa magdae, diretso ang tao sa imo. Ano man nga na ni tao sa imo, kung siya mismo sa diri niya nga ni sa pagkaon niya, pigpo problema niya.
Sa pagtitinda ng walis tingting, kinukuha ng tatlumpu't walong taong gulang na si Christine ang pangsuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang apat na taong gulang na anak. Hindi niya alintana ang init at hirap ng paglalako, makadalehensya lamang. Ito ang kailangan niyang danasin para sa kanyang anak dahil ang dating kinakasama na si Rocky, wala umanong maibigay sa kanila.
Kay walis. Ma'am, sir, pili na kayo walis po.
Kaya kahit mahirap, ay pilit niyang kinakaya para maitaguyod ang kanyang anak.
Hindi na kayo walis po. Mga konti. Mahal na po yung walis. Sa Tigaya, tiga pilit sa dire. Ano naman po, matinda naman. May paingalo. Tiga ano po, tiga tawan ako nitong five and demetikwa nito sigit. Sabi ko, salamat po kay Lord. Pag kayo naubos, malaw ko sa simbahan, san, tabangan mo ako, Lord.
At sa kabila ng pagsisipag ni Christine, siya pala ay may kapansanan.
Diba, deliver na po yun.
Mahina ang pandinig ni Christine, kaya sa kanyang pagtitinda, kasakasama niya ang isang karatula. Sa kalagayan niyang ito, tanging ang nanay niya na lamang na si Edna ang nagiging katuwang niya sa buhay.
Napasalamat ko na nagaan-gaanan ako. Pati aki ko nagaan-gaan sa iyang problema.
Pero hirap na rin umano ito na suportahan sila sa pinansyal.
Siyempre, nahirapan ako. Dahil mula pa nung maliit pa sinda, ang aki niya matuwa hanggang ngunyan, ako pa rin, single mother po ako. Sobrang hirap. Nag-iiribi na talaga ako, di ko na talaga maano, di ko na talaga, parang di ko na kayang makayanan.
Dahil sa isang kahig isang tuka nilang pamumuhay, nais obligahin ni Christine si Rocky sa kanilang anak.
Ah, agat akong tabang na, na sa sustento, abat na tao, day po sila sustento.
Ibig sabihin, mag-isa nyo na pong inalagaan, pinalaki yung anak po ninyo simula nung twenty twenty-one.
Opo.
Okay. Bakit po kayo nagkahiwalay nitong dating mong kinakasama?
Yung pamilya niya, sulsulan siya.
Nagsunod po siya.
Para sagutin itong problema na idinulog mo sa amin, kasama din natin ngayong hapon, etong dati mong kinakasamang si Rocky Lutino. Ano yung masasabi mo sa reklamo ni Christine laban sa'yo?
Sa pamilya ko, okay. Sa akin, okay na naging magkasama kami.
Mm.
Kaso lang, ang inayaw ko lang yung, yung ugali. Pero habang naghiwalay kami, nagsusuporta pa ako sa kanya. Kaso ma'am, pag minsan ma'am na nagkuyan ko, para yung perang binibigay ko kanya, ibinigay ko sa kanyang kusa na talagang pinuntahan ko, itinatapon niya ma'am.
Sa anak po ninyo.
Pag wala talaga akong trabaho, kung yan ma'am, five hundred ma'am, tami pinagkausapan kami sa barangay.
So, ibig sabihin, simula na nagkahiwalay kayo nito ni Christine, nagbibigay ka ng sustento.
Opo. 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 Opo ma'am.
Kailan ito, ay, hindi ka na nagbigay ng sustento?
Ngayon lang ma'am na buwan, hindi na ako nakapagbigay. Pero habang nakikita ko yung anak ko nandun sa nasa kalsada palakad-lakad, sinasabihan ko nga na huwag ka puro dito sa daan, da, may dumadaan na mga sasakyan, baka masagasaan.
Christine, gaano katotoo, nagbibigay daw ng sustento itong si Rocky sa anak ninyo?
Hindi lang ako nakapagbigay na ngayon.
Wala man.
Wala. Ang binabanggit niya, nagbibigay siya ng sustento, tinatapon mo.
Opo. Oo, tinapon niya po ma'am.
Di man po, tinatapok, kinuha ko po. Huwag kang maniwala po.
Kinuha niya pero tinapon niya. Pinatapon niya po ma'am.
Masinungaling yan po.
Nasa magkano yung pera na ibinibigay sa'yo?
Pag yung pera, kikuha ko.
Oo, tinatapon niya din.
Ah, nasa magkano yon?
Para, para yung ano, bigay man siya, pero man siya, so tultol lang pagbigay niya.
Oo, nagbibigay po. Mm, wala naman
Okay.
Hindi man siya tultol.
trabaho ma'am lagi.
Okay.
Nagbigay siya, pero di man siya tultol magbigay.
Oh, na mag, nasa magkano yung ibinigay sa'yo?
Magminsan, di ko matiklis, minsan nung, minsan, five hundred, magminsan, magminsan, three hundred.
Ma'am Lorna, sa pagkakataong po ito, maaari po bang muling uh, bumalik sa inyong barangay para sa kanilang bagong kasunduan itong dalawa po, ma'am?
Opo, opo, opo.
Opo, kung sakali na hindi ulit na tumupad sa pag-usap itong si Rocky, ano po ang asahang aksyon na ni Christine mula sa inyong barangay, ma'am?
Opo, opo. Ano ko po sa kapitan kung anong dapat gawin?
Okay, ma'am, ikaw po ay isang B A U C officer. Dapat, ma'am, sa mga ganitong sitwasyon na problemang pagpamilya, alam po ninyo kung ano po yung maitutulong po ninyo. Basic na tulong. Ano po yung, ma'am, pwede nyo pong maitulong sa kanila?
Ano po dapat maitulong? Kung ano pong maan...
Okay, you're asking me kung ano po yung dapat itulong. Ma'am, basically, ma'am, ang tulong na dapat na ibibigay po ninyo ay follow up po sa mag-asawa. Unahin nyo po, ano po yung pinag, hindi nila pinagkakaintindihan?
Follow, uh, follow,
Bakit po kayo nahantong sa hiwalayan? Ano yung magiging solusyon nyo sa problema nito? Oh, ganun lang, ma'am.
oh, follow up na lang, follow up.
Oh my goodness gracious.
Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang Team Tabang Ora Mismo at agad namin silang sinamahan sa tanggapan ng Barangay del Rosario, Pilar, Sorsogon upang masolusyonan ang kanilang problema.
Tensyon ang bumalot sa loob ng barangay. At dito, naglabas na ng kanya-kanyang saloobin ng dalawa hinggil sa sustentong hinihingi ni Christine.
Kaya sa uli niya, sa
Ang dapat istoryan man, natatawang ka ki sustento, itong mga sa pag-aki mo, subado, lampin, napos diaper. Kan itinao ka ini, sa imo, pig-uuli mo, ta gusto mo kas.
uli niya.
Di mo ba naintindihan? Dapat ako ang intindihan mo ba si Rocky? Intindihan mo ako, Kap. Sala ka, Kap.
Mm.
Ibalik ko ta, diit na bado.
Mm.
Okay lang, basta kompleto ang bado.
Mm.
Na tinaw niya sa kuya na bado na pero mga trapo, iba, di man ito pwede ibabado sa aki. Alam mo na, ibabado ko trapo. Ano po yan? Ah, ano po yan? Ayam, an? Kumain ayam.
Tawang ko na po si Kibado. Iyo gamit na pero bako trapo. Makapakay ko yan kasi hinaray na mga pigralaban na mga bago pa. Ang gusto niya ka paano bago. Tapos sabi ko so iba kanta isusunod ko dahil niya naman pigtanggap.
Nagibo ko ni Kapitan na yagibo din na ako ah. Di buwa anak ni Kapitan.
Inilabas din ni Rocky ang kanyang sama ng loob nung nais niyang pabinyagan ang kanilang anak.
Tao sa iya. Ano na to?
So ginibo, imbis baga may tinagama akong kwarta, pampabunyag sa aki.
Mm. Mm.
Niraman ko sila dahil pa nagapit sa District October. Sabi ko, pabunyagan ko ngayon ang aki ko, nakikuha na ko mga ninong-ninang.
Mm.
Sabi ko, Pitsa City ang bunyag digdi sa muya.
Mm.
Ay, may, may, may parang
Ngunyan, sabi, sabi niya, tapos sa yung ina niya, tapos siya, dahil ako magparapupir sa bunyagan, pag di pa mo pag pinursa ko da, paong ko da sa aki ko, di ko makukuha, nagpaisingan ako sa inda, idudulag daan ninda sa aki.
Mm.
Si Christine, hindi lang kay Rocky may sama ng loob, pero pati kay Kapitan.
hindi man nagataog toltol. Hindi man mga nagataw siya, kitoltol.
Oo, di ba di oh, kaya nga ni, yun ang punot dulo.
Abi na, kung na nagtaong tol, na maduman daw sa D S W. Kung nagtaw si Rocky, kung nagtaw siya, hindi man ako mareklamo.
Di mo
Siyempre, mareklamo ako, di man nagkatao. Ano mga masabi mo? Mautikong ka, Kapitan. Amang mautikon.
Ikaw mga nagkita.
Sinungaling ka. Kung maduman daw ako.
kasi kasi nga ni ang
Mareklamo daw ako. Kung nagtataw si Rocky.
Agad namang nilinaw ni Kapitan ang kanyang panig.
maluya ang pagdangog niya, pigkusog ko ang boses ko sa iya para masabutan niyang maray. Kasi sabi ko sa iya, nagtatao na nga ni sa imo, dai mo ipag-uli. Tigdarata ka mo sa D S W D para maayos ka. Iyo, halos ginibo ko ang gabos na parte ko po. So, pag wala ako didikipig pa, pig, pig paboran sa saindo. Kasi problema nindo ini. Iyo, wala akong pigpaboran. Ano makukuha ko sa iya?
Yan. No.
Wala. Ano man makukuha ko sa imo? Wala. Ang gusto ko, magkaayos ka mo.
At sa paglilinaw na ito ni Kapitan, naging maayos ang kanilang usapan. At sa huli, nagpakumbaba si Christine at napagkasunduan na magbibigay ng one thousand two hundred pesos na sustento si Rocky tuwing a kinse at trenta ng buwan bilang suporta sa kanilang anak. Nagpahatid din ng tulong ang aming programa na Grocery Pack na makakatulong sa pamilya. Sa pagsama namin kay Christine, nakita namin na hindi naging madali ang kanyang sitwasyon. Sa simbahan, kung saan maraming tao, pumupwesto si Christine. At sa bawat dumaraan, kahilingan niya sa Diyos ay maubos ang kanyang paninda para may maiuwi siyang pera. At sa maliit na kita sa paglalako, ipinagkakasya niya ito sa kanilang pamilya. Hindi man naging happy ending si Christine at Rocky. Sa magkaibang paraan na lang daw umano itataguyod ng dalawa ang pagiging magulang sa kanilang anak.
Thank you po sa inyo po. Sa Ako Bicol, sa Ora Mismo po. Thank you po.
Sa Ako Bicol naman, dakulaw na pasalamat ko na natabangan kami kan may nang suporta sa sa ako.
Pasalamat nga ako sa Ako Bicol na binigyan pa ako ng chance na makapag simula ulit ng pagkwento sa bata.
Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol kasi sa ora mismong paggawa nilang aksyon at nakarating kayo rito. So, salamat at sa sa tulong nyo. Nag-full force tayo. Ay huling pagkakataon, ito na ang katapusan na magkaroon na sila ng peace of mind at magkaroon na yung kasunduan nilang pinirmahan, magkaroon na ng ah, pangmatagalang solusyon sa kanila.